Buenos dias, damas y caballeros. Greetings to our friends uh, in Taiwan. Ha? Ingat po kayo dyan. Ha? Gusto na talaga yan i-invade ng China, ha? Di ba, Emily Romero? <laughs> Okay, uh, today we are going to ask the question, uh, <clears throat> kinumpirma na ba ni uh, former uh, Ilocos Sur Governor Chavit Singson na si Sara at Pulong Duterte ang uh, financiers ng uh, kudeta uh, scheduled to happen daw between uh, or after uh, the massive mammoth rally uh, dit itong uh, November uh, sixteen, seventeen, eighteen. Isipin nyo, at three days. Kumbaga, kung one day lang, pwede mo sabihin na they're, uh, they're just trying to to release their emotions and to call for transparency, ganon ganon, or prayer. Pero three days, ibig sabihin, they are really building momentum. Gusto nila padami ng padami yung tao, which what which was what uh, happened sa tunay na EDSA People Power one sa nineteen eighty-six. Nag uh, nanawagan ng uh, ng tulong sa mga sundalo si former uh, uh, Archbishop uh, Jaime Cardinal Sin. And then yun, na nag-respond yung tao hanggang uh, tuloy-tuloy na, hindi na umalis sa sa kalye at nagkagulo na, na hindi na nakakadaan yung EDSA, ganon, pinadala yung mga tangke. So, it built up over time. Ganon rin sa EDSA two. Nag-build up rin yung massive uh, forces ha? Uh, laban sa mga Duterte. Ha? So, ganon rin, several days rin yun. Ha? Build up. So, ganon rin sila. Kaya, kaya three days. Ha? Pero nakakatuwa itong sinabi ni Chavit Singson. Para mangyari yung kudeta, babaha ang pera. <laughs> Babaha ang pera sa mga uh, ng pera sa mga organizers, sa mga coup plotters, at babaha ng pera sa mga attendees rin. Parang kinokumpirma niya yung unang vlog natin na sinabi natin meron na naka-ready na three thousand kada ulo. So three thousand kada ulo times uh, times three hundred thousand times three. So that's uh, uh, two billion plus or almost three billion. Ha? three billion. Eh, pero barya lang yan. Sabi ni Attorney uh, uh, Kristina Conti, eh, trillion talaga ang uh, ninakaw ng mga Duterte at uh, sa interest lang yan, billion-billion na. Kaya kayang-kaya nila. Ha? Nasusustain nga nila yung, uh, yung weekly uh, uh, yung weekly visits ni uh, or uh, uh, visits ng mga Duterte sa The Hague. Ha? Mga per trip yan, one million yan per trip or two million. Ha? Uh, nagtataka na nga yung mga taga-I N C. Ang dami-dami ng pera, wala pang nak- nakasuhan doon na may bisita o may tagabantay. Ha? Kasi ang kwan nila dyan, objective, walang dadaan na ling na araw na walang walang tagabantay na either kapatid ni Duterte, si uh, si Missus Zimmerman, si Pulong, si Baste, Sara Duterte, ah, si, ah, si Kitty, si Honeylet, hindi na pwede. So meron pa yung yung sinasabi girlfriend niya, si e, Jasmine Egan. So ganun, ha? So galing Pilipinas rin yung galing Davao. So makita mo talaga na paano nila masustain yan. Ha? Paano mga one million per trip, mga two to three days lang, one million na. Or two million. Ah, hindi, mga two million. Kasi yung one million, pamasahe lang, hindi naman, hindi naman sasakay ng, ng W A class yan eh, ng economy class. Puro yan first class. Ha? Puro first class. May mga picture pa nga sila nagpo-post, yung kapatid ni, ni sila, sila Kitty, ma, uh, marunong, hindi nagpo-post yung, yung picture sa first class. Pero yung kapatid ni, uh, at kasama pa yung kwan niya, yung girlfriend niya, yung kapatid ni, ni Duterte mismo, kasama pa girlfriend. So yan, na mga two to three million per, uh, mga three to four million per trip yan. Yan dalawang yan.
Yun, first class rin sila ang sakay, ha? Aquaman. Kaya dami talaga nilang pera. Di ba? Nag-offer pa si Sara na ipakilala si si Bato de la Rosa sa British lawyer. Eh yun, siyempre, ang singil nun, ganun rin, mga mga one hundred to one hundred fifty million monthly. Baka dahil si si Pulong, ah, si Kwan lang yan, si, ba, si Bato lang yan, baka one hundred million, pero a month. Ah, baka hindi, baka iba yung malaki masyado yung kay Kaufman kasi uh, Duterte talaga yun, former president. At uh, mastermind talaga ng lahat. Ah, pero si Bato baka one twenty, one thirty million a month. A month. Or mga at least uh, at uh, two, two million euro, uh, two million uh, eh nasa kwan sila eh nasa uh, uh, pwede rin pounds kasi British or pwede rin euros. Yan, ha? Ganyan. So kaya ang dami talagang pera. Kumbaga in short, babaha, babaha ng pera ang rally and then leading to the coup d'etat. Ganon ang uh, pag, uh, that is the picture being painted by Chavit Singson. O, panoorin natin ito. Baka sabihin nyo, ginagawa ko, gawa ko lang. Dito, sinasabi niya na hindi naman daw siyang financer eh. Kasi to recall, ang uh, binanggit ni Mon Tulfo na financer ay, uh, kasi kung hindi totoo, kinasuhan na sana nila si Mon Tulfo, cyber libel. Si Sara Duterte, Pulong Duterte at Chavit Singson. Sabi niya, hindi ako. At saka yung mga kwan rin, yung mga involved ay uh, General Ro, mga former General Romeo Poquiz, Oli De, De Leon, Benjamin Magalong, Johnny Macanas, Gerald Bantag, Colonel La Chica, yung bagman ni Sara sa sa uh, confidential funds, Colonel Leonardo, Colonel Meltran, Captain Dado Enriquez, yung vlogger, Ferdinand Topacio, Vic Rodriguez, Mike Defensor, yun, organizer rin si Chavit, kasama rin organizer si Rodante Marcoleta, siguro siya ang siya ang uh, sagot sa sa rally. Baka kasama na uh, magbabayad sa mga magrarally yung yung uh, yung Discaya money, ha? Baka mababa bababa pa two hundred o one hundred thousand ang contribute, ah, two hundred to one hundred, uh, one hundred to two hundred million ang contribution dito ng mga ng mga ng mga Discaya. Ibang contractor nag-contribute rin, ibang senator nag-contribute rin, congressman na naipit contribute rin. Kasi kung mag-succeed ito, tigil na yung kwan eh. Tigil na yung uh, I C I investigation. Ah, baka arestuhin rin si, si mga opisyales ng uh, ng uh, D O J at baka arestuhin rin si si uh, si Ombudsman uh, Remulla. So lahat involved sa mga sa mga investigasyon sa flood control, uh, kulong siyempre kasama na si President Bongbong Marcos at pamilya niya. And then uh, uh, andyan rin yung Chinese money. Ha? Siyempre hindi naman pwede Chi- uh, Taiwan ang magpifinance sa rally. Hindi man makikinabang ang, Pina, ang Taiwan. Ang Taiwan gusto pa manatili sa pwesto si President Bongbong Marcos kasi anti-China. Siyempre, ang bayad dyan, China rin. So, baba talaga, pera talaga, pera, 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 pera. So, kasama rin si Orla, ito, isang Orlando Olamit at isang alias Monk. Yan, alias Monk. So, yan. No? Yan ang sinasabi ni Singson na hindi ako, pero may naghingi sa akin ng pera. At mayroon din nabayaran ng pera. Although claim niya, ang nagbayad ng pera para magspiya daw sa kanila, yung ilang general, ay yung Marcos administration. Pero si, pa, sa pag-amin niya na may humingi ng pera sa kanya, sa mga coup plotters, ibig sabihin, pera-pera lang talaga. Pera, pera, pera. Yan lang talaga ang, uh, kumbaga, hindi, hindi prinsipyo, hindi demokrasya, hindi, hindi love for country, love for the Philip, for the Philippines, ha? Kung hindi love for money and power. Money, money, money. Yan lang ang katapat ninyo. Ha? Love for money. Kaya uh, kung makita nyo na nabuo ng malaking numero sa rally nila, pera, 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 pera lang yun. Ha? So, eto na, pakinggan natin.
Doon?
Hindi. Hindi, matagal ko nang di nakita, matagal ko nang di nakausap si Mon Tulfo. Pero kilala ko.
Oh, to, kayo ba nag-uusap ni Mon Tulfo? Bakit kayo nasama doon?
Hindi, hindi. Hindi, matagal ko nang di nakita, matagal ko nang di nakausap si Mon Tulfo. Pero kilala ko.
Oh, totoo ba to? Nasa listahan kayo.
Na, dala ko nga eh.
Financial daw kayo.
<laughs> Yung linista niya.
Oh, anong <laughs> nilistahan kayo?
Okay, ito, dala ko lahat. Well, ang, ang masasabi ko rito, ang masasabi ko rito, hindi po totoo ito. At yung listahan niya, uh, marami dito, at meron din dito ang mga bayaran, nabayaran na.
Ano sabihin?
Ibig sabihin, like, mga Ah, uh, mga iba nandito, like Romeo Poquiz, Orly De Leon, Benjamin Magalong, Johnny Macanas, Gerald Bantag, Colonel La Chica, Colonel Leonardo Mactan, Capdado Enriquez, Ferdinand Topacio, Vic Rodriguez, Mike Defensor, Chavit Singson, Rodante Marcoleta, Rolando Olamit, Ol- Olamit, alias Mong, Possible Financier, Sara Duterte, Pulong Duterte, Chavit Singson.
Mm. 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 Yung oo. Eh, ba't yung sabihin na bayaran?
So,
Anong sabihin na bayaran na?
sila na bayaran. <laughs> May naglabas na ito. Yun ang bayad na bayaran, bayaran na. Ewan ko bakit inulit ni Ramon Tulfo ito. Hindi ko sinasabi si Ramon Tulfo na bayaran.
Mm.
Yung una na nag-share dito.
Pero, pero, so, para sa, anong sabihin ng nasa listahan na bayaran na? What exactly do you mean by that?
No, no, no. Isa rito o dalawa, ah, kunyari lang kasama.
Ah.
Pero bayad na siya.
You mean fake talaga? Ibig sabihin na bumaliktad na o o pretend?
Hindi, oo, oo, na, nabayaran na. Uh, lumalabas na, sumusuporta pero parang insider. Kaya yung mga iba naman, hinihingan ako ng perang pilit, ako, ayaw ko, ako. Parang inulit, parang siguro, pag nagbigay ako, binayaran ko na yung Chavit.
Mm.
So, marami rin ganon.
Willing po kayo sabihin?
<laughs> Narinig niyo yun? <laughs> Hiningan siya ng pera, inakusahan naman niya na, na spy ng gobyerno, na bayaran na. So in short, pera lang talaga. It's, it's money that is unifying. Unifying factor nila is money and power. Money and power. Ha? Hindi nga ako mag, uh, kung may, I will not be surprised kung pati mga contractor naka, nakaipit na dyan, baka pati sila Zaldy Co na contribute na dito para lang mapigil. Yan investigasyon, kasama na yung Blue Ribbon. Pagkatapos ilagay nila ulit, ibalik si Marcoleta kung nakudeta na at natanggal rin si, kung nawala na si Marcos, mawala rin si, si Tito Sotto, balik, uh, balik Blue Ribbon si Marcoleta. Oy, thank you, Mariam Apas. Sabi niya, grabeng kurakot talaga ng mga Duterte. Tapos sabihin nila, walang pamasahe papuntang Manila from Davao. Tama naman, Mariam, walang pamasahe from Davao to Manila and Manila to Davao. Pero merong pera sa dahig. five hundred thousand per trip. First class. First class. Yeah, pala pa yung mga hotel-hotel, ha? Wala pa yan. Mga kain-kain doon. Ha? Samantala, yung mga, yung mga chuchuan nila, na wala na nga gaano pupunta ngayon. Nilalangaw na talaga yung sinasabi Duterte Street. Ini iniiwan nila sa mga iihi at tatai sa mga portalet. Ang baho ata ng mga portalet.
Ha? Pagkatapos andun lang sila sa naglalagay ng mesa doon sa sa tabi ng yung pa, uh, maliit na hindi pa hindi pa park kundi uh, daanan lang papunta sa park na ang kitid-kitid. Pagkatapos uh, wala wala lang man iisang puno lang meron, ang init-init doon pag uma pag uh, tanghaling araw, ang, ang lamig-lamig naman pag umaga at gabi. Parang tratong aso lang. Pero sila, wow, ang sarap ng buhay, naka first class, naka mamahal, eh, mamahalin hotel at pagkain, ha? Si Kitty, the super pa, the shoe, tagabukas pa, may tagabukas pa ng pintuan niya sa mga sa mga luxury vehicles nirerenta nila. Uh, pagkatapos yung di naman nila makarenta dyan ng, ng bahay or building para lang meron lugar na na desente na mag uh, magtipon-tipon yung mga yung mga D D S. Oh, no wonder na nabisto na rin mga ito na napaka-kwan talaga, ang liit talaga ng tingin sa atin ng mga Duterte. So ulitin natin yung how how money makes the makes the uh, Duterte world, D D S world go round, uh, especially sa mga coup plotters. It's all about money, money, money. So sa pagsasabi niya na hindi siya ang financer, eh kung ang dami talagang pera, si B G, salamat ha, for the support from uh, all the way from the U S. Ha? Thank you and uh, good evening sa inyo. Ha? So, kung sinasabi niya maram, uh, maraming pera, bumabaha ng pera, at nag, may naghingi ng pera, may nagbibigay ng pera, eh sino ba may capability magbuo ng pera ng ganyan? Eh di mga Duterte lang, ha? Kasama na siguro Chinese money dyan. Kasi kung bumagsak ang Marcos administration, ma China will rule the Philippines. Lalo na uh, sasakupin na talaga nila, baka pati yan, ipati yan na uh, B R P Sierra Madre, yung, yung lumang uh, akwan natin doon, barko, baka babata, tatanggalin nila dyan. Yan lang ang kwan natin, semblance of uh, power dyan. Ulitin natin.
Kayo ba nag-uusap ni Mon Tulfo? Bakit kayo nasama doon?
Hindi, hindi, matagal ko nang di nakita, matagal ko nang di nakausap si Mon Tulfo. Pero kilala.
Oh, totoo ba to? Nasa listahan kayo.
Na, dala ko nga eh.
Financier daw kayo.
<laughs> Yung lista niya.
Oh, ano? <laughs> Nilistahan kayo.
Okay, padala ko lahat.
Well, ang, ang masasabi ko rito, ang masasabi ko rito, hindi po totoo ito. At yung listahan niya, uh, marami dito, at meron din dito ang mga bayaran, nabayaran na.
Ano sabihin?
Ibig sabihin, like, mga, uh, mga iba nandito, like Romeo Poquiz, Orly De Leon, Benjamin Magalong, Johnny Macanas, Gerald Bantag, Colonel Lachica, Colonel Leonardo, Tran, Capdado Enriquez, Ferdinand Topacio, Vic Rodriguez, Mike Defensor, Chavit Singson, Rodante Marcoleta, Rolando Olamit, Olamit, alias Mong, Possible Financier, Sara Duterte, Pulong Duterte, Chavit Singson.
Mm. Mm, mm. Mhm. Yung oo. Eh, ba't niyo sabihing nabayaran?
So,
Anong sabihin nabayaran na?
sila na bayaran. <laughs> Di ba? May naglabas na ito, yun ang bayad, na bayaran na. Ewan ko bakit inulit ni Ramon Tulfo ito. Hindi ko sinasabi si Ramon Tulfo na bayaran, ha?
Mm.
Yung una na naglabas ito.
Pero pero sorry, sorry. Para sa anong sabihin ng nasa listahan nabayaran na? What exactly do you mean by that?
No, no, no.
Uh,
Isa rito o dalawa, ah, kunyari lang kasama, pero bayad na siya.
uh-huh. You mean fake talaga? Ibig sabihin na bumaliktad na o o pretend?
Hindi, oo, oo, uh, nabayaran na. Uh, lumalabas na, sumusuporta, pero parang insider. Kaya yung mga iba naman, hinihingan ako ng perang pilit, ako, ayaw ko ako. Pero inulit, para siguro, pag nagbigay ako, binayaran ko din siya.
Mm.
So, marami rin ganun.
Willing po kayo sabihin kung sino po yung humingi sa inyo ng pera pang finance nito, Gov?
Oo, may humingi.
Andiyan po ba sa list?
Ah, wala.
Wala dyan.
Ah, hindi ko alam.
<laughs> May listahan kayo, hindi niyo alam kung <unintelligible> Oo, oo, oo.
<laughs> Eh, si Ramon naglabas nito eh. So, nakita ko rito, isa rito, na, uh, dalawa na bayaran.
Hmm. Kung when you say nabayaran, tumanggap po sila?
May plano. Bin na, kunyari, kunyari, kunyari na uh, oposisyon para
Mm.
Dito pala si Inday, sabi niya, kami Sir Bat, tahimik lang kami sa Davao. <laughs> Pag kumukontra kami, tsugi ang labas. Pareho tayo, ganyan ako kung nasa Zamboanga ako. <laughs> Maingay sa vlog, pero pag sa labas na, makakausap ng mga kamag-anak ko doon, sa tahimik na lang ako. <laughs> Puro Duterte country talaga yun. Sana magising na kayo. Kung hindi naman kayo nabayaran. <laughs> Kung nabayaran kayo, okay lang.
the last hour, babalik na siya. Sumusuporta kay B B M.
Parang D P A, parang defense agent, parang gano'n.
Ah, yes, yes.
Ah, nabayaran ng ng admin, ibig sabihin.
Yes.
So, so in other words, meron diyang bumaliktad.
Meron.
Eh, pag, kung sinabi yung may bumaliktad, ibig sabihin po nun, eh, tuloy yung iba, pero yung dalawa bumaliktad.
Pero hindi ko masabi. Kaya wala naman kami, hindi ko kilala yung mga iba eh.
Po kilala niyo dyan?
Hindi ko kilala yan. Si Romy Poquiz, kilala ko. Orly de Leon, hindi ko kilala. Benji Magalong, matagal, years na kami hindi nakita. Nagkita lang kami, palagay ko, nagkita lang kami sa isang okasyon na wedding.
Mm.
Johnny Macanas, hindi ko kilala. Gerald Bantag, hindi ko kilala. Colonel Lachica, hindi ko kilala. Colonel Leonardo, hindi ko kilala.
Mm.
Colonel Bertrand, Captain Dado Enriquez,
Ganon rin daw si Dondi. <laughs> Tahimik lang. Pero sa social media lang tayo mag-ingay.
Hindi Topacio, minsan ko lang na-meet.
Mm, mm.
Vic Rodriguez, hindi pa kami nakita mula nung tinanggal <laughs> nung, nung uh, before election. Ano, nung tinanggal right after election, hindi kami nakita.
Mm.
Mike Defensor, years, hindi na kami nakita. Uh, Rodante Marcoleta, after election, hindi ko na nakita.
Mm.
Marcoleta.
Gov, sorry.
Alias Bong,
Ang, ang ibig niyo sabihin po, eh, may dalawa diyang trumaydor sa, sa grupo niyo. Pero i- ang, ang tanong, I suppose, ang tanong na marami is, ano ba yung grupo po ninyo? Uh, is your group uh, pushing for uh, an overthrow? Is it pushing for uh, withdrawal support?
mag, pa,
Uh, na-
paano kami mag-meeting ng gano'n? Hindi ko kilala itong mga ito. Ang kilala ko lang dito na mabilang na Romy Poquiz or uh, Benji Magalong, uh, uh,
mm.
Ayun, nabanggit niyo si uh,
Defensor lang.
Mm, Defensor.
Defensor Topacio.
Mm.
Uh, no, no, Defensor.
Actually, Gov, no, it's a it's a very long list and there are a lot of names.
Oh, si Mike.
Pero taking a look at it uh, face value, ano po ba yung nakikita niyong connection niyo sa isa't isa or common denominator?
Well, ang nilabas nito, parang tinatakot ang mga tao na alam namin ang ginagawa nyo.
Mm.
Kaya parang maging totoo, parang nilagyan pa si Mayor Benji Magalong na to be confirmed. Sabihin nila na kinukumpirm lahat, kinukumpirm lahat, na confirm na sila lahat.
Mm.
Panakot nila ito sa mga tao. Walang katotohanan. So, hindi ko nami-miss yung mga tao eh.
So yun, kung hindi siya ang financer, sino ang financer? Sino maraming pera talaga? Sino maka-afford talaga? Ha? Para magbayad? Eh di, kung hindi siya, tatlo lang man,
Nagsalita na po kayo dati, Gov, no? Ah,
Hmm.
tatlo lang man sila nabanggit dyan. So, si Sara, si Pulong, at si, uh, sino ba ang makinabang? Sino ba ang directly makinabang? Ha? Sa pagtanggal kay President Marcos? Eh di si Sara at indirectly kapatid niya si Pulong, dahil si Pulong ay uh, naharap sa kaso plunder doon sa at illegal drugs doon sa smuggling ng shabu na kasama kapatid ni uh, Sara na si uh, Sino pa pangalan nito? Ah, pagkatapos, ah, ah, naharap rin siya sa mga investigasyon sa mga katiwalian sa flood control projects niya. Ah, ah, yun. Ah, kaya gusto rin niya itigil, ah, tumi-, ipatigil itong mga investigasyon. Oy, si Leo Caster one oh one, sabi niya, hindi magtatagumpay ang people power na pangsariling interes lamang. I witness at isa ako sa EDSA nineteen eighty-six People Power. Ah, different from, very different from this. Tama ka, Leo Caster. I agree. Iba talaga yun, hindi yun bayaran. At saka meron talagang prinsipyo. Ah, they, re-, they really want uh, a new system of government. Naabuso na kasi yung nasa pa-, kapangyarihan noon. Siyempre, si F-, former President Ferdinand Marcos. Ganun rin, pinapatay rin yung mga tao, kinukulong, sinisira yung ekonomiya. Parehong-pareho sa nangyari kay Duterte. Kaya natuto na si Duterte ang ginawa niya. Kaya rin naging corrupt na itong mga, mga, uh, P N P and, uh, A F P officials kasi binusog niya. Diba sabi niya, nagdadala siya ng sako-sako na pera. At, uh, sa P N P naman, yung reward money na, uh, one million, five million kung, kung drug lord, ganon. Kung ordinary na tao, mga, uh, naglalaro ng fifty thousand, uh, one hundred thousand, two hundred thousand, mga ganon. So ang daming yuma. Di ba kahapon meron isa pang, meron balita, isang, uh, isa pang captain ata ng kwan eh. Police, police, basta division head siya. Pagkatapos siya pa ng hold up kasi na nga, ang dami-dami daw mga loan. So siguro kinuha niya yung loan, binar, nabaril naman siya, na, na, nahabol siya at nabaril, ah, nahuli. Hindi siya nagpahuli, nag, nagbarilan na lang, patay. So doon na namatay na na na, na-identify nila <laughs> police pala, service firearm pang ginamit para mang-hold up. So siguro yun nung nung time na na kasagsagan ng mga da, drug anti-drug war ni Duterte, siguro yun, daming pera nun. Ah, loan dito, loan doon. Ah, hiram dito, hiram doon. Alam da, mababayaran niya, eh di nung nawala na yan, nawala na si Duterte, nawala na yung mga reward money. At ngayon, tatatlo, apat ng asawa niya. So walang walang choice kundi mang-hold up. Ganon rin yung mga general na nahuli ng, ng nag, uh, nagnakaw ng ng uh, drug uh, seize uh, drugs, di ba? Yung sa Manila, meron pa dalawang generals, ah, several colonels and majors, yun. So, ganun, ha? Kasi nasanay na nga sila sa pera. Eh. Ngayon, nakita nila meron naman oportunidad para para perahan ng mga Duterte at ito yung mga coup, mga rally, mga coup, mga rally. So, ganun lang yan. Kaya, uh, isipin nyo na lang, kung makita yung maraming sumali, i-times three thousand nyo na lang. Ah, kung ilan sumali doon, times three thousand na yun. So, bayad. Ah, baha-baha ng pera. Baha-baha ng pera. Ah, sa twenty, uh, sixteen to sixteen to eighteen. Ah, kunwari, uh, peaceful rally, pero it's really a money rally. Okay? So, sige. Hanggang dyan na lang muna tayo. Napahaba pala yung kwento natin na uh, mag uh, uh, brisk walking pa si Bat, uh, mataas na si Haring Araw. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.